Ha?
Tiga-tiga lang, tornilyo lang eh.
Ah, uulitin mo pa yan?
Ito mo, tigi-tigi isang tornilyo lang ginawa ko para may kasalang.
Dadagdagan mo pa yan ng tornilyo?
Oo.
Oh. Yun na lang isa.
Hmm?
Isa na lang natitira.
<laughs>
<laughs>
Tapos ko ngayon yan eh.
Kaya nga, ang bilis mo nga eh. Nagulat nga ako eh. Di ko talaga ini-expect na matatapos mo yan ngayon.
Yun na lang sa may puno na yun ang gagawin ko eh.
Grabe, pantay na pantay.
Hmm?
Pantay na pantay ang gawa mo.
Eh syempre, pinantay.
Galing mo talaga.
Ito, masisinsin na to kasi
Wow. Ang ganda, Papa. Ang ganda.
may privacy ka na ngayon.
Opo. Okay din naman kahit walang bakod. Kailangan kasi yung mga ano natin, halaman. Ayan na, brand new na uli ang aming bakod. Yun na lang sa likuran. Sa gilid.
Hmm.
Wow! So nice! Thank you, Papa.
Ano ka, may bayad yan, no?
Anong bayad?
Eh,
Priceless. <laughs> Ang ganda ng gawa mo. Ito 2020 mo ginawa, no?
ito ng daw na yan.
Parang magkapareho lang ba? Eh, pero iba yung kahoy niya. Nabili mo ngayon.
Kumupas na yan.
Pero ganyan din yung dati?
Oo.
Kaya kailangan pinturahan, no?
Patutuyuin muna mga isang taon niya.
1 year pa bago mapinturahan.
Oo. Kasi
Maganda yung medyo reddish brown.
dapat walang moisture yan eh.
Oo. Eh, ito pwedeng-pwede na to. Magti 3 years.
Oo.
Ano na to? 2020 pa, di ba?
Pagsabay-sabay na yun, mama.
Ay, syempre, alangan namang mauna pa yung isa. Tama na yan. Maglalagay ka uli ng ano?
Doon sa may ano, doon sa may puno.
Ng tornilyo?
Hindi. Baka bukas na.
Ah.